Babala sa mga kandidato dyan. Huwag maging bastos sa mga jingle at campaign statements nyo. Paano ba naman viral ang mga statements ng mga kandidato with their jokes about women? Naku, maaaring isang posibleng paglabag yan sa COMELEC Resolution, ang tinatawag nating Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Gayon din ang Magna Carta of Women and Safe Spaces Act at Discrimination Against Women and Gender-Based Harassment. Ang dami, di ba? Ito pa isa. Viral ngayon ang video ni Mocha Uson na mapapanood. Isinisigaw ni Mocha ang mga katagang "Cookie ni Mocha" na sasagutin naman ng nasa rally, "Ang sarap-sarap." Magtatanong pa ito ng, "Natikman ninyo na ba ang cookie ni Mocha?" Diyos ko day! Ayon kay Mocha, ito ay isang simbolo ng pag-asa ng pagtulong niya kay Aling Lourdes, isang mahusay na panadera na may stage 4 cancer. Kayong mga kandidato, huwag kayong bastos sa inyong mga campaign speeches at jingle na may double meaning. The COMELEC can exercise motu proprio their power to look into the situation without a need for a complainant at sila na mismo ang mangangalap ng ebidensya. Kaya, mag-ingat sa kampanya para walang pangamba. Hello! Remember, COMELEC is watching you. Bye for now!